Naranasan ko na ang maraming pagbabago sa buhay ko. Noong bata ako, nakatira kami sa sira at mahihirap na bahay na walang flush na palikuran or shower. Pupunta ako sa paliguan.
Isang pampublikong
Ngayon, marunong na akong mag-Ingles at nakakapaglakbay sa iba't ibang bahagi ng mundo. Pero hindi ibig sabihin na magarbo ang buhay ko. Ito ay isang bagay na hindi man lang kayang maisip ng pamilya ko, ng pinagmulan ng mga magulang ko. 4 na beses mas malaki ang gastos ng gobyerno ng Tsina sa edukasyon kaysa sa militar.
Iyon.
Ipinapakita niya ng prioridad, tama ba? Hindi pa ako kailanman nakaramdam ng ganitong kalayaang maging babae.
Kawili-wili.
Nararamdaman nila ang kalayaan sa Tsina sa unang pagkakataon bilang mga babae. Dahil hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa iyong kaligtasan, hindi mo kailangang humingi ng tulong sa isang lalaki para ihatid ka pauwi.
Kaya ano nga ba ang itsura ng Tsina sa 2025? Well, para sagutin ang tanong na yan, lumipad kami papuntang Beijing, ang kabisera ng bansa. Tumayo kami sa Jingshan Park, isang parke na tanaw ang Forbidden City, isa sa pinakatanyag na lugar sa Tsina. Para mas maintindihan ang Tsina, gusto kong marinig ang pananaw ng isang local. Iniimbitahan natin muli si Li Jing, isang YouTuber, para sagutin ang ilang tanong tungkol sa Tsina sa 2025. Sige, Jing.
Oo.
Kumusta ka?
Hi, hello sa inyong lahat.
Maligayang pagbabalik sa channel.
Maligayang pagbabalik sa Beijing at Tsina.
Ang saya dito. Sabihin mo kung saan tayo ngayon.
Kaya ito ang Jingshan Park. Hindi ko alam kung nakikita ninyo yon. Nakikita namin. Napakagandang ginto.
Bubong. Yan ay
Iyan ang palasyo ng museo, ang ipinagbabawal na lungsod. Iyan ang sentro ng Beijing. At nandito lang tayo sa likod nito. Ito ang parke, ang Topyo. Kasi makikita natin ang buong tanawin dito.
Ang ganda niyan.
Parang ang ganda-ganda.
Ang ganda ng tanawin dito sa ipinagbabawal na lungsod, isa sa pinakasikat na lugar sa Tsina.
Maraming Tsino mula sa iba't ibang probinsya ang nais makita ang Beijing.
Sige, Jing, babalikan ka namin para sa panayam. Nung nakaraang taon, nasa Beijing kami noong Oktubre 1, araw ng Kalayaan. Nagkaroon kami ng napakagandang vlog habang naglalakad sa Tiananmen Square, pero ang dami kong natanggap na magagandang komento mula sa mga tao. Talagang gustong-gusto nilang marinig ang mga pananaw mo tungkol sa Tsina at gusto kitang balikan dahil alam kong isa ka sa mga pinakakilalang Chinese na mamamahayag. Nakakatuwa kasi naglalakbay ka sa iba't ibang bansa. Marami ka nang napuntahang lugar dahil sa trabaho mo at nagbabahagi ka ng mga kwento mula sa iba't ibang panig ng mundo. Nagustuhan ko nung pumunta ka sa Tanzania, ikinuwento mo kung paano nagtatayo ng mga riles ng tren ng Tsina, kung paano nila pinalalawak ang kanilang impluwensya. May maganda akong tanong para simulan ng vlog natin ngayon. Ano sa tingin mo ang karaniwang maling akala ng mga dayuhan tungkol sa Tsina? Gusto ko itong gawing vlog para maibahagi mo ang iyong lokal na karanasan. Alam mo, isa ka sa mga nakasaksi ng napakalaking pagbabago sa Tsina, alam mo yon, sa loob ng buhay mo.
Sabi ng marami sa Tsina, walang kalayaan.
Tama ba?
Mali yon. Una, ipaliwanag mo muna ang kalayaan. Sa palagay mo, ano ang kalayaan mo? Maraming tao sa Estados Unidos, marami akong kaibigang Amerikano. Sinasabi nila, alam mo, pwede namin gawin to, pwede namin gawin yan.
Bumoboto kami tuwing ika-4 na taon.
Bumoboto kami tuwing ika-4 na taon.
Pwede tayong magsabi ng masasamang bagay laban sa ating presidente, tulad nina Donald Trump, Joe Biden. Magagawa mo ba yan sa Tsina? Ang tanong, ano ba ang layunin mo sa paggawa niyan? Ang layunin mo sa pagboto o pagpuna kay Donald Trump or kung sino mang nasa posisyon ng leader ay gusto mo ng mabuting pamahalaan na magpapabuti sa buhay mo.
Tama ba? Yun ang
Palagi kang bumoboto tuwing ika-4 na taon, pero nagsisisi ka at walang nagbabago. Halimbawa, maaari kang sumama sa protesta, malakihang protesta, laban sa rasismo, protesta laban sa karahasan gamit ang baril. Pero nandoon pa rin, ang rasismo at karahasang may baril, nariyan pa rin. Sa Tsina, tingin ko may tunay kaming kalayaan. Alam kong malaking pagkakaiba ito. Amen. Hindi lang ako ang nagsasabi niyan. Marami sa mga kaibigan kong dayuhan kapag nasa Tsina sila, nararanasan nila ang tunay na kalayaan. Una, ang pinakamalaking kalayaan dito ay ang kaligtasan. Ibig kong sabihin, hindi mo maiisip kung gaano ito ka-safe dito.
Nakakamangha talaga.
Pumunta kami sa malalaking pagpupulong at pampublikong lugar. Iniiwan ko ang backpack at telepono ko sa mesa at pagbalik ko makalipas ang ilang oras, nandoon pa rin ang mga ito.
Nandun. At
Maraming gumagawa ng kondo mula sa iba't ibang bahagi ng mundo ang gumagawa rin ng parehong bagay. Iniiwan nila ang mga padala at minsan pati pasaporte sa magagandang tanawin. Pagbalik nila makalipas ang ilang oras, nandoon pa rin ang mga ito. Napakakaunti ng krimen. Oo, lalo na sa mga babae dahil maraming isyu sa kaligtasan na hindi alam ng iba. Sa Tsina, bilang isang babae, pwede akong lumabas, magparty hanggang sabihin nating alas 12, alauna, alas 2 ng madaling araw.
Ng madaling araw. At
Kaya kong umuwi mag-isa, maglakad o sumakay ng kotse ng hindi nag-aalala.
Anumang bagay at
Ganyan din ang sinasabi ng mga babaeng tumira ng matagal sa Tsina, anuman ang bansa nila. Pare-pareho silang nagsasabi. Hindi ko pa naranasan ang ganitong kalayaang maging babae.
Pamimili.
Unang beses nilang naranasan ang kalayaan bilang mga babae sa Tsina. Dahil hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa iyong kaligtasan, hindi mo kailangang magpatulong sa isang lalaki na ihatid ka pauwi dahil sobrang ligtas lang talaga. Iyan ang tunay na kalayaan. Maganda ang punto mo tungkol sa mga pamahalaan sa kanluran, tama? Gusto naming bumoto dahil gusto naming makakita ng pagbabago at gusto naming makita na ang gobyerno ay talagang nagtatrabaho para sa mga tao. Gusto kong marinig ang opinyon mo, ano nga ba ang ginawa ng pamahalaang Tsino? Sa haba ng buhay mo na nasaksihan mo, ibig kong sabihin, may nakita ka bang konkretong benepisyo na talagang kaya mong ipahayag at ibahagi? Nakikita ko ang matitinding pagbabago. Nabuhay ako ang mga matitinding pagbabagong pinagdaanan ko, maraming matitinding pagbabago sa buhay ko. Nasa 30 na ako. Kaya noong 30 taon na lumipas mula pagkabata ko, nakatira kami noon sa mahihirap at sira-sirang bahay. Galing lang sa magsasaka at uring manggagawa ang pamilya ko, kaya wala namang espesyal. Walang flush na palikuran, lahat ay pampublikong palikuran lang at wala ring shower. Pupunta ako sa pampublikong paliguan.
Ngayon na marunong na akong mag-Ingles at nakakapaglakbay sa ibang bansa, pero hindi ito ibig sabihin na magara ito. Hindi maisip ng pamilya ko, lalo na ng mga magulang ko, ang ganitong bagay. Hindi lahat sa amin ay marunong mag-Ingles. Pero dahil sa kanilang pagsusumikap, nagawa nilang kumita ng sapat na pera para matulungan akong makakuha ng sapat na edukasyon sa Tsina at sa iba't ibang bansa. And pagkatapos sila, ngayon na nagtatrabaho at naninirahan ako sa Beijing, nakakakilala ng mga kaibigan mula sa iba't ibang bansa at isa akong mamamahayag. Naglalakbay ako sa buong Tsina at sa iba't ibang panig ng mundo. Kaya pakiramdam ko ay napakapalad ko na gawin ang trabahong ito dahil nakikita ko ang buhay ng ibang tao, nakikita ko ang mga dramatikong pagbabago sa kanilang buhay. Kung ikukumpara sa mga kwento ng na-interview ko sa iba't ibang baryo sa Tsina, wala lang ang kwento ko. Nung bata ako, may kaklase akong taga Xinjiang Uyghur, rehiyon ni Tanner. At noon, tuwing vacation sa tag-init, vacation sa taglamig, isang buwang vacation sa taglamig, hindi siya umuuwi sa kanilang bayan. Bakit? Kasi ang totoong biyahe ay tumatagal ng isang linggo sa tren, tapos sasakay pa ng bus, at baka pati sa truck ng mga baka. Kaya ubos na ang buong buwan ng bakasyon kaya hindi na siya uuwi. Ngayon, 5 oras na lang ang biyahe ng eroplano mula Beijing papuntang Urumqi. At alam mo ba, mayroong 27 paliparan sa isang probinsya lang sa Xinjiang, rehiyon ng Wekataos. 27 na paliparan. Hindi pa kasama dyan, sila ang unang may riles ng tren na umiikot sa buong disyertong Taklamakan, ang pangalawang pinakamalaking shifting desert sa mundo. Ngayon, kapag pumunta ka ron, umaalis na ang lahat ng tao sa baryo. Ganoon din ang nangyari sa Yunnan, Guangxi at lahat ng probinsyang napuntahan ko. Kapag pumupunta ako doon, ini-interview ko ang ilang tao dahil sa mga ulat ko tungkol sa proyekto ng pagbabawas ng kahirapan sa Tsina, kaya nakita ko ang malalaking pagbabagong nangyari. Parang pinakamatinding labanan sa kahirapan na halos nalimutan na. Ang pinakamagandang imprastraktura sa baryo ay ang paaralan, middle school at high school. Mayroon silang mga computer at lahat ng mga kagamitang ito, mga high-tech na kagamitan. Isipin mo iyon. Sa baryo, walang matataas na gusali at may mga magsasakang nagtatrabaho sa bukid. Ang paaralan ang pinakamagandang gusali. Ganyang kalaki ang pagsisikap para mapabuti ang buhay ng tao. At sa Guangxi at maraming bahagi ng Sichuan, sa lugar ng Tibet, dahil sa matataas na bundok, dati silang nakatira sa mga barong-barong. Ngayon, lahat ng rails ng tren ay konektado na hanggang malalalim na bundok. Konektado na sa bawat pintuan, bawat tahanan sa baryo. Upang matiyak na madadala ng mga magsasaka ang kanilang produkto mula bakuran hanggang pintuan, kaya mas madali itong ibenta. Nung bata ako, wala pang high-speed rail, dagat na malalim drone, or magarang cellphone.
Ngayon ay konektado na ang buong Tsina sa lahat ng kalsada at high-speed rail. Sa baryo, para masiguradong makalabas ang mga tao para mag-aral at magtrabaho. Isa ito sa mga pagbabagong nakita ko. At gusto ko ring banggitin ang isa pang punto kung gaano kalaki ang pagsisikap ng gobyerno ng Tsina, ng pamahalaang Tsino, sa education. Alam ko na sa United States, sa mga kanluraning media, inilalarawan nila ang paggastos ng Tsina sa militar bilang isang masamang bagay. Nag-aalala sila sa lakas militar ng Tsina. Halimbawa, laging inuulat ng ilang kanluraning media na pinapataas na naman ng gobyerno ng Tsina ang gastos sa militar. Alam mo ba, ang gastos ng Tsina sa militar ay nasa isa punto something porsyento lang ng gross domestic product nila. Pero alam mo ba kung gaano kalaki ang ginagastos nila sa edukasyon? 42%, 42% ng kanilang gross domestic product sa loob ng 12 sunod-sunod na taon. Mas malaki ng apat na beses ang gastos ng gobyerno ng Tsina sa edukasyon kaysa militar na nagpapakita ng kanilang prioridad. Hindi pa kasama riyan, mas maliit ang gastos ng Tsina sa militar kumpara sa United States. Pinakamalaki sa mundo ang gastos ng United States sa militar, lampas pa sa pinagsamang gastos ng susunod na 10 bansa. Kaya ito ang katotohanan. Dahil ang gobyerno ng Tsina ay namumuhunan sa mga tao, hindi sa militar, hindi sa ibang bagay, namumuhunan sila sa tao. Kailangan nating lahat sumailalim sa 9 na taong sapilitang edukasyon. Noong 1949, halos 80% ng mga tao sa People's Republic of China ay illiterate, pero ngayon ay nasa 2% na lang ito. Ganoon kalaki ang pagsisikap ng pamahalaang Tsino para sa mga tao dahil namuhunan sila sa kanila.
Jing, gusto ko ang mga sagot mo dahil hanga ako sa dedication mong isalaysay ang kwento ng Tsina. Ibig kong sabihin sa tuwing nakakausap kita. Kapag pumunta ka sa Tsina at kinausap ang mga lokal, mapapansin mo ang matinding pagmamalaki nila sa kanilang bansa. Marami talagang proud sa kanilang bansa at tagumpay nito. Madalas kong gamitin ang halimbawang ito. Halimbawa, kung 50 taong gulang ka sa Tsina, alam mong nasaksihan mo na ang pinakamalalaking pagbabago sa iyong bakuran.
Mundo, mangyari. Tama, di ba? Ibig kong sabihin,
50 taon na ang nakaraan, kabilang ang Tsina sa 10 pinakamahirap na bansa at mas mayaman pa noon ang Chad sa Africa kaysa sa Tsina. Kaya ngayon, kita mo na kung gaano kataas ang narating ng Tsina. May nakuha akong isang nakakaintrigang tanong, ano ang isang aspeto ng buhay sa Tsina na sana mas maraming dayuhan ang makaranas?
sinabihan ako ng mga kaibigan ko mula sa iba't ibang panig ng mundo. Ibig kong sabihin, tinanong ko sila, "Oh, pumunta ka sa Beijing. Ano ang pakiramdam mo sa Beijing? Ano ang pakiramdam mo sa Shanghai?" Palagi nila akong sinasagot ng simple. Kaya, oh, ang Beijing ay sobrang
Malinis ang Beijing.
Ay sobrang ligtas. Ako naman parang, yun na.
Oo.
Sa ganong mga simpleng bagay para sa lungsod.
Sa tingin ko mahalaga talaga ang mga simpleng bagay sa buhay.
Kaya naisip ko, pwede nilang sabihin magaganda ang mga gusali.
Yan lang tatangkad, architecture,
Maganda ang arkitektura, kasaysayan at kultura.
Signing. Hindi.
Sinasabi nilang malinis at ligtas, kaya siguro nakakagulat din ito para sa maraming tao mula sa Estados Unidos. Ligtas talaga dito. Noong nakaraang taon, may nakilala akong grupo mula sa Unibersidad ng Harvard. Naglakbay sila papuntang Tsina at bumisita sila sa ilang lugar. Naiwan nila ang kanilang camera sa Temple of Heaven, nakalimutan din nila ang kanilang pasaporte. Sobrang nag-alala sila kaya tinawagan nila ang pulis.
Ano pumunta?
Bumalik ako at nakita kong di nagalaw ang mga gamit, nandoon pa rin.
Ang galing nun.
Sa tingin ko yung convenience dito ay hindi nararanasan ng mga tao sa labas ng Tsina. May sorpresa ako.
Sa tingin ko maganda yung punto mo. Alam mo yon, yung pagiging convenient. Kapag nasa Tsina ka, 'di ba? Ibig sabihin lahat ng bagay ginagawa mo gamit ang cellphone mo, 'di ba? Kaya walang sino man. Kailan yung huling beses na gumamit ka ng cash?
Hindi mo na maalala, ilang taon na?
Ibig kong sabihin, 3 taon, 4 na taon, 5 taon.
Siguro 4 na taon, oo.
At least 4 o 5 taon, di ba? Kaya lahat ay pinapatakbo gamit ang iyong telepono. Cashless na lipunan. At nakakatawa kasi sa kanluran, maririnig mo yon bilang isang masamang bagay. Parang, ay, gusto ng gobyerno na maging cashless ka kasi gusto nilang subaybayan lahat ng ginagawa mo. Pero mas para talaga ito sa kaginhawaan.
Pagdating mo sa Tsina, ang kailangan mo lang ay telepono. Oh, ang telepono na ang susi at pitaka namin, lahat gamit ito mula inumin, pagkain at iba pa. Kaya hindi pwedeng mawala ang telepono para sa mga Tsino.
O Jing, pakikwento kung ano ang abot kaya sa Tsina at kahulugan nito sa lipunan. Malinaw na pareho ang Tsina at United States. Maraming mayayaman at mahihirap sa dalawang bansa. Pero sa tingin ko, masasabi ko na mas mabuti pa ring maging mahirap sa Tsina kaysa sa Estados Unidos. Bilang lipunan, ikwento mo tungkol sa abot kaya at kalidad ng buhay dito sa Tsina.
Maraming tao sa labas ng Tsina ang hindi alam kung gaano kaabot kaya ang buhay dito. Nakikita ko na maraming tao sa internet ang nagsasabi, ay, ang karaniwang kita sa Tsina ay mababa pa rin. Mas mababa ito kumpara sa karaniwang kita sa Estados Unidos. Mas maganda pa rin para sa akin ang Estados Unidos kaysa Tsina dahil hindi sapat ang karaniwang kita para patunayan ang lahat. Halimbawa, sa Estados Unidos, maraming bilyonaryo pero marami pa ring nahihirapan lalo na ang mga manggagawa na hindi sapat ang kita. Nandiyan ang karaniwang kita. Kaya ba talaga nilang bumili ng maraming bagay araw-araw? Malaki ba talaga ang kita mo? At kahit na malaki ang kinikita mo, kaya mo ba talagang bumili halimbawa ng bahay, halimbawa ng mga grocery? Yan ang punto. Pero sa Tsina, napakaabot kaya ng mga bagay kahit gaano pa kalaki ang kinikita mo. May mayayaman, nasa gitna at malamang mahihirap din. Pero kahit ano pa ang kalagayan mo sa buhay, kaya mong makuha ang mga pangunahing pangangailangan sa Tsina. Kasama na dyan ang kuryente, pagpainit, tubig, pagkain at pangangalaga sa kalusugan, edukasyon. Ito ang mga bagay na kahit ano pa, gaano man kaliit ang kinikita mo, kaya mong makuha. Sa Tsina, mura raw ang kuryente, gas at tubig ayon sa mga dayuhan, pero mahal naman ang pagkain. Mamahaling restaurant, pwede kang pumunta kung may pera kang gastusin. Pero marami ring mga restaurant na pwede mo lang puntahan para gumastos. Tulad ng 10 kwai, 20 kwai, nakatumbas lang ng mga 2 dolyar o 3 dolyar para makakuha ng maayos na pagkain.
At lahat ng mga grocery, sariwang gulay, sariwang itlog at prutas ay sobrang abot-kaya. Sobrang dami ng pagpipilian sa supermarket.
Alam mo, isa pa, Jing, pati na rin ang internet.
Hindi ko alam.
Hindi pa ako nakapunta sa ibang bansa na kasing ganda ng 5G network dito. Kahit saan ka naroon, pwede tayo at nakakabilib talaga ito. Nakatira ako sa Las Vegas ng full-time. Maraming bahagi ang Las Vegas, malaking lungsod sa Amerika, mahalagang lungsod, lungsod para sa turismo. Sa maraming lugar sa lungsod na yan, hindi gumagana ang 5G ko. Nahihirapan ka sa internet at cellphone service, kaya anong kamangha-mangha, ako, pwede kang nasa bundok o probinsya. At halos parang pangunahing karapatang pantao na yon sa tingin ko para sa mga Tsino. Tulad ng sabi mo, kung nasa baryo ka sa Sichuan sa kabundukan, kailangan mo pa rin konektado sa internet para makakuha ng education.
Di ba? Paano?
Mo magagawa, matuto at umunlad, syempre, lalo na sa modernong mundo ngayon. Tama?
May 5G tayo sa buong Tsina. Minsan nakakakuha ako ng 5G.
Ibig sabihin nito?
Halos 6G na, tama-tama. Malaking tulong iyon para mapadali ang lahat. Halimbawa, ang mga magsasaka sa kabundukan ng Sichuan, Guangxi at Tibet. Lahat sila ay may smartphone, may tindahan sa Taobao, Ao Daoyin, at maari nilang ibenta ang kanilang mga produktong agricultural sa buong Tsina. Isipin mo yon, lahat ng mga magsasaka na kamakailan lang ay nakaahon mula sa matinding kahirapan. Ngayon ay naibebenta na nila ang kanilang mga produkto gamit ang kanilang telepono na may 5G service sa pamamagitan ng mga online e-commerce platforms at naibebenta nila ang kanilang mga produkto sa buong mundo. Kaya mas malaki na ang kinikita nila ngayon.
Salamat sa paliwanag, Jing. May tanong ako tungkol sa mga kabataan sa Tsina. Dahil isa sa mga naririnig namin dito sa kanluran ay laging mataas ang unemployment ng mga kabataan. Malalaki ang problemang pang-ekonomiya ng Tsina. Alam mo, ano ba talaga ang nagpapabagsak sa kabataang Tsino? Ano kaya ang kinabukasan nila? Ano ang magiging kinabukasan ng kabataan dito?
Oo, nabanggit mo at mahalaga yon. Siyempre, mas mahirap ang kasalukuyang sitwasyon para sa kabataang henerasyon kaysa dati dahil hindi na kasing ganda ng dati ang ekonomiya ng buong mundo. Kaya may ilang mga hamon, pero marami rin akong pag-asa, tiwala at kumpiyansa sa kabataang henerasyon base sa aking karanasan sa pakikisalamuha sa ilan sa kanila. Tulad ng mga estudyante sa mga nangungunang unibersidad tulad ng Beijing, Taikei University at Tsinghua University, ito ang aking natuklasan. Una, sobra silang kumpiyansa. Ang kumpiyansa ay ibig sabihin ay tiwala sila sa kanilang pagiging Tsino at kultura dahil lumaki sila sa ibang panahon, tama ba? Lumaki sila habang umuunlad ang ekonomiya ng Tsina. May ilan na tayong world-class na teknolohiya sa imprastraktura. Hindi tulad ng naunang henerasyon, kakaiba sila at tinitingnan ang kanluran bilang kapantay. Hindi tulad ng ibang henerasyon, tila hinahangaan nila ang kanluran. May ilan na tinitingala o minamaliit, ngunit para sa kanila, pantay ang lahat ng ibang civilization.
Kaya ang kumpiyansang ito ang nagpapakaiba sa kanila, isang natatanging henerasyon.
Kaya Jing, gusto ko lang bigyang diin yan dahil sa tingin ko may maganda kang punto na nabanggit, tama ba? At sa tingin ko, ang ibig mong sabihin ay ang mga naunang generation ay palaging iniisip na ang Tsina ay maaring nahuhuli, tama ba? Parang titingnan mo ang Estados Unidos na parang, sige, sila ang nangunguna, alam mo yun, parang nahuhuli tayo sa Estados Unidos. Pero sa tingin ko, ang tunay mong ibig sabihin ay itong bagong generation ay talagang tinitingnan na alam mo ang Tsina ay nasa parehong antas na ngayon.
Oh.
Tama. At sa tingin ko yun ang kaibahan, di ba? Kasi gaya ng sabi mo, kung nasa 20 dasyas ka sa Tsina, puro modernong Tsina lang ang nakita mo. Ang nakita mo lang ay isang maunlad na Tsina, di ba? Alam mo yung mga kamangha-manghang gusali, ang mga imprastraktura, ang mga subway, alam mo yung high-speed rail, lahat ng imprastrukturang ito na naging malaking bahagi ng iyong pagkabata. Oo.
Tama, alam mo na. And para rin sa mga mas matatandang generation, ilan sa kanila, hanggang ngayon, iniisip pa rin nila na mas mababa ang kultura nila kaysa sa kanluran. Naiintindihan ko kasi iba ang panahon na kinalakihan nila. Noon, ang Tsina ay salat at wasak dahil sa digmaan, habang mas maunlad ang mga bansa sa kanluran. Kaya naiintindihan ko kung bakit ganoon ang pananaw nila. Sumali ang Tsina sa World Trade Organization noong 2000 at doon din nagsimula noong 2000. Malakas ang impluwensya ng soft power sa Tsina. Tulad ng media, lahat ng mga elite ay inilalarawan ang United States bilang pinakamahusay na bansa, pinakamahusay na kultura sa mundo. Mas nakahihigit ang mga bansa sa kanluran kaysa kulturang silanganin. Habang ito ay laganap sa media, hayagang sinabi ni Bill Clinton. Ang dahilan kung bakit gusto naming isali ang Tsina sa World Trade Organization ay hindi para payagan silang makipagkalakalan ng malaya. Gusto nilang dahan-dahang palitan ang pamahalaan sa Tsina. Paano nila ginagawa yon? Hindi sa pamamagitan ng mainit na digmaan, gusto nila itong gawin sa pamamagitan ng paglusot at digmaan ng impormasyon. Ibig sabihin, impluwensyahan ang media, mga scholar at mga elite at hayaang ma-brainwash nila ang mga tao sa loob ng bansa para magawa nila ang paglusot. Gawin ang pagpapalit ng rehimen mula sa loob, kaya mas kaunting pera, mas kaunting gastusin para sa United States, yan ang sinabi ni Bill Clinton. Lumaki ang mga taong iyon sa gitna ng information war, kaya negatibo ang tingin nila sa sarili nilang kultura. Ngayon ba hindi na epektibo ang information war dahil nagbago na ang realidad? Ibig kong sabihin, halimbawa, lahat ng mga kabataan, mga bagong henerasyon, pumupunta sa iba't ibang bansa, naglalakbay sa iba't ibang bansa, nag-aaral sa iba't ibang bansa, palagi. Katulad ko, nag-aral ako sa United Kingdom. Marami pang bata ang nag-aral o naglakbay kasama ang magulang sa iba't ibang bansa mula pagkabata. Nakita nila ang iba't ibang kultura at lumaki sa Tsina na may mas magandang teknolohiya. Paano mo mahihikayat ang mga kabataang Tsino na lumaki sa mas maunlad na ekonomiya at teknolohiya na sabihing mas masama ang bansa mo?
Para sa akin, pinatunayan ng Tsina na may iba't ibang paraan ng pamamahala sa bansa. Di pare-pareho ang demokrasya para sa lahat.
Kailangang maging demokrasya ang bawat bansa sa mundo, kailangang may dalawang partido ang bawat bansa, kailangang magkaroon ng eleksyon bawat 4 na taon ang bawat bansa sa mundo. Iba't ibang paraan din ng pamumuno, tama? Iba-iba ang bawat bansa, kaya dapat mong tukuyin kung ano ang bagay sa inyo at sa tao.
And sa tingin ko may ilang politiko sa United States na tinatakot ang kanilang mga tao. Sinasabi nila na alam mo kapag nagtagumpay ang Tsina, dadalhin nila ang kanilang sosyalismo, komunismo dito or kung ano paman. At may tinatawag na Red Scare. Pero hindi talaga iyon ang layunin ng Tsina. Paulit-ulit nang sinabi ng mga leader ng Tsina sa iba't ibang pagkakataon at malinaw nilang ipinahayag yon. Ayaw naming i-export ang aming pamamahala dahil ito ang bagay sa amin at wala kaming interes doon. Nababagay ito sa aming kasaysayan, kultura at iba pang uri ng kalagayan, kaya ito ang estilo namin. Igalang nyo ang aming desisyon para sa amin at piliin nyo ang gusto nyo. Wala kaming pakialam. Hindi nakikialam ang Tsina sa iba kaya maraming bansa ang nakikipagnegosyo rito. Mahigit 140 bansa ang nakikipagkalakalan sa Tsina. 150 bansa ang kasali sa Belt and Road Initiative. Kaya karamihan sa mga bansa, naglakbay ako sa ilang VRI na bansa tulad ng Tanzania, Pakistan, mga ganong bansa. At curious din ako, tinatanong ko ang mga lokal na tao, ano ang nararamdaman ninyo? Ano ang nararamdaman ninyo tungkol sa Belt and Road Initiative? Ano ang nararamdaman ninyo tungkol sa Tsina? Maraming nagsasabi na maaari akong magbigay ng halimbawa mula sa nakausap kong reporter ng Nigeria. Tinanong ko siya, ano ang Tsina sa inyong bansa? Kumusta ang kooperasyon? Sabi niya, alam mo ba? Sa Nigeria, kabilang ang Tsina sa lahat ng aspeto. Sining, edukasyon, imprastraktura, teknolohiya. Pero sa isang larangan lang, hindi kailanman nakikialam ang Tsina, ang politika. Eh, hindi tinatanong ng Tsina kung sino ang namumuno or anong politika or diplomasya, hindi nila iniintindi. Nakikipagnegosyo lang kami sa inyo at pinahahalagahan nila ito. Lahat ng mga bansa sa Africa, sa Latin America, sinasabi nilang gusto nilang makatrabaho ang Tsina dahil negosyo lang talaga ang usapan. Kalakalan lang ang pakay nila, hindi para sabihan kami kung ano ang dapat gawin. Kailangan ninyong ihalal ang leader, suportahan ang rebolusyon, palitan ang pamahalaan at sundin ang ganitong estilo, hindi ginagawa ng Tsina yon.
Wala silang pakialam kahit alinman.
Ikaw, pili ka ng relihiyon at uri ng demokrasya. Tutulong kami, magnegosyo na lang tayo. Sa tingin ko, yan ang gusto namin. Kahit sa isang relasyon, gusto mo ng partner na hindi inuutusan ka sa lahat ng bagay. Para igalang mo ang sarili mo.
Mga decision. Yan ang
Ganon din sa relasyon ng mga bansa, igalang ang desisyon ng bawat isa.
Maganda ang sinabi mo, Jing. Patapos na ang vlog natin at may mahalaga akong tanong para sa'yo. Alam mo, ang malaking balita para sa 2025 ay ang digmaan sa taripa, di ba? Nakikita natin na si Donald Trump ay nagpatupad ng taripa laban sa Tsina ngayong taon. Nakakagulat, di ba? Oo, dati 100% lang tapos naging 145% hanggang 245%. Ano sa palagay ng mga Tsino tungkol sa digmaan sa taripa? Ano ang tingin nila kay Donald Trump at sa gobyerno ng United States ngayong 2025?
Walang epekto si Donald Trump kahit sino pa ang maging leader ng United States.
Gagawin pa rin nila.
Parehong mga polisya laban sa Tsina. Sa tingin ko, hindi iniintindi ng mga Tsino kung sino leader ng Estados Unidos. Naghahanda kami sa pinakamalala. Gusto rin naming makipagkaibigan sa Estados Unidos. At gaya ng pinag-uusapan natin ilang araw lang ang nakalipas, may grupo ng mga estudyante sa high school mula sa Estados Unidos na bumisita sa Tsina at sila ay kumakanta ng mga kanta. Ginamit ang kantang What a Wonderful World sa Beijing para palakasin ang koneksyon ng mga kabataang Tsino sa pagkakaibigan. Kaya para sa akin, sila ang pag-asa ng relasyon ng Tsina at Estados Unidos sa hinaharap. Laging may mga nakikipagkaibigan sa amin at may gumagawa rin ng hindi magagandang patakaran laban sa Tsina. Totoo, estratehikong karibal ng namumunong uri sa Estados Unidos ang Tsina, kaya ganun. Wala kaming pakialam kung sino namumuno, kahit sina Donald Trump o Joe Biden. Pinagtatawanan lang namin ang digmaan kontra terorismo. Parang napakabobo kasi hindi naman talaga kami gaanong apektado nito. May epekto naman pero hindi malaki. Hinihingi nila sa mga tao sa United States, sa karaniwang Amerikano, na magbayad para sa lahat ng mga produktong ito. Kaya bakit ganun? Sasabihin ko dahil pagmamay-ari ng Tsina ang buong supply chain. May materyales, pabrika, at bihasang manggagawa tayo, kaya nating gawin at ibenta ang mga produktong iyon. Ibig sabihin, kaya naming mag-isa at independyente kami. Ang pangunahing trading partner ng Tsina ay ang Association of Southeast Asian Nations, hindi Estados Unidos. Ano ang Association of Southeast Asian Nations? Samahan ng mga bansa sa Timog Silangang Asya? Kaya lahat ng mga bansa sa Timog Silangang Asya ang pinakamalalaking kaalyado natin, pinakamalalaking katuwang, mga katuwang sa kalakalan. Kaya ang pangalawang katuwang ay ang European Union at mga bansang Europeo, habang ang United States ang pangatlo. Hindi naman ganun kalaki ang epekto. Sa tingin ko, hindi alam ng mga tao kung gaano kalalim ang pagkakaugnay ng Tsina sa buong mundo pagdating sa kalakalan. Pwede mong sabihin, wow, gusto kong pahirapan ng Tsina kaya di ako bibili ng t-shirt or spike galing Tsina. Maaring gawa sa United States of America ang t-shirt na ito, pero ang botones, zipper at sinulid ay mula Tsina. Better gawa sa Germany ang bisikletang ito, pero maraming maliliit na piyesa nito ay gawa sa Tsina. Kaya sa nakaraang ilang dekada, lubos na isinama ng Tsina ang sarili nito sa buong mundo pagdating sa production, supply at kalakalan. Sa madaling salita, hindi mapapalitan ng Tsina. Hindi mapipigil ng digmaan sa taripa ang Tsina, ibebenta lang namin ito sa ibang bahagi ng mundo. Laging may mga taong gustong bumili. At ngayon, ang ikatlong punto ay nakikita natin na hindi lang Tsina ang tinatarget ng trade war, tama ba? Nagpapataw ang United States ang mga taripa sa lahat ng kaibigan at kaalyado nito. At ilan sa mga pinakamahihinang umuunlad na bansa gaya ng Vietnam at Cambodia. Ibig kong sabihin, paano makakatulong yon sa mga tao sa mga bansang iyon? Pinapahirapan niyo na nga ang mga bansang hirap mabuhay tapos pinapahirap pa paggawa nila ng t-shirt. At pagkatapos, tinatakot niyo rin ang mga kaalyado niyo, mga bansang Europeo. Gusto niyong sakupin ang Canada, gusto niyong kunin ang Panama Canal, Greenland.
Kaya sa tingin ko, mas nakakasama ito sa Estados Unidos mismo dahil lahat ng tao ay gusto ng matatag na katuwang sa kalakalan, hindi yung basta na lang magwawala na parang bata. Talagang nasisira nito ang reputasyon ng United States mismo sa pandaigdigang entablado. Nakakatuwa na nitong mga buwan, nakikita natin pati mga kaalyado ng United States gaya ng Hapon at Timog Korea. Ang Australia ay dakilaw at nagpapahit ng mabuting senyales sa Tsina. Kakabisita lang ng punong ministro ng Australia sa Tsina at sinabi niyang gusto nila ng matatag na relasyon sa Tsina dahil nakikinabang ang mga Australiano. Nasa interes ng Australia na makipagtulungan sa Tsina. Kaya pati kaalyado ng United States ay lumalapit na sa Tsina, patunay na malaking bagay ito.
Oo nga, oo nga. Astig, astig, Jing. Maraming salamat sa paglalaan ng oras para bisitahin ako ulit dito sa Beijing. Laging masaya bumalik sa kabisera ng Tsina. Sa tingin ko mahalaga talagang bumalik taon-taon sa Tsina para sa isang YouTube channel na madalas itong tinatalakay. Siguraduhin mong kasama mo mismo ang mga tao at nararanasan mo ito. Yung mahalagang mensahe ko, kung di ka pa nakakapunta sa Tsina, dapat mo itong maranasan. Dahil ang makikita mo rito ay kakaiba sa anumang nasa kanluraning media. Nagpapasalamat kami sa YouTube dahil dito namin nailalabas ang mga video, kaya naniniwala akong mahalaga ang citizen journalism.
Sumisikat dahil
Gusto ng tao ng totoong kwento at tunay na pananaw. Salamat, Norman, sa pagsama.
sa aming palabas dito ngayon. Hanggang sa muli.
Siyempre, salamat, Jane. Paalam.